Balik adventure naman tayo, pamana sa gabi. Na ito, binamano, taligbago kagad. Mm-hmm, lagata ka dyan. Meron naman tayong dagdagan. Maraming salamat, Lord. Ngayon naman tayo nakapag-adventure. Dahil isang gabi, malakas ang panahon. Bagong tuklas na bahura na naman ito, dyan sa unahan. Uy, naroon may nakasuot sa maliit na sayap. Lapo-lapo. Lawihan yan mga kapaders. Mm-hmm, pisngi ang tama, Roy. Nakabunot. Susundan ko ng langoy kung saan pupunta. Nasaan na kaya ang isda ning pumunta? Dito sa mga butas silipin natin. Oy, andyan ka lang palan. Maigi na lang at hindi sumuot sa butas. Siguraduhin ko na ito. Dudubol ko ang rubber ng pana. Mm-hmm, lagata ka dyan. Kwartang linaw na. Salamat, Lord. Meron naman tayo pandaradagdag. Hanap tayo, baka meron pang kasama. Ito, taligbago or paro. Mm-hmm, yari ka na naman. Meron na tayo pandaradagdag. Sana meron pa itong kasama. Medyo matagal-tagal lang sikat ng buwan. Kaya mahaba ang ating pamamana ngayon at didilim pa. Yung kasamahan ko merong hinahanap na pinasurahan nakabunot. Uy, nandito. Mm-hmm. Butit paglingos ko at nakita ko agad mga kapaders. Susundan ang kasamahan ko. Buti surahan papunta sa akin. Malaki pa naman. May isang kilo't kalahati estimate ko dito. Ganito kalaki. Katamtaman laki mga kapaders. Hanap tayo dyan sa unahan. Na ito tayong. Pero kung papanain na isda mga kapaders, inalis ko lang at batay matinik. Naroon, bukawin or kanuping. Sana tamaan ito mga kapaders. Aroy. Ayaw umigkas ang pana, ayaw tumalisik ng stainless. May diferensya naman mga kapaders. Umigkas ka na. Uy, napana ito.
Ay, kahit anong kalabit mga kapaders, ayaw tumalsik. Baka ito sira na ang kalabitan. Ay ha, mali yan. Titingnan ko ang kalabitan. Uy, sinasabi na. Naputol mga kapaders. Oh, sira na. Kaya pala ayaw tumalsik ng stainless ng pana kahit anong kalabit. Naputol sa pagka-welding. Wala na itong remedyo. Maahon na muna ako mga kapaders at papalit tayo ng pana. Buti na lang at meron kong dalang reserbang pana. Malutang na muna ako at hahanapin ko yung bangka, yung angkla. At para mabilis ang paglutang, hahanapin ko yung angkla kung saan nakasabit. Baka andyan sa unahan. Uy, na ito mga kapaders, yung angkla ng bangka. Lulutang na muna ako at kukuha ng isang pana. At para makapama tayo ng maayos. Magandang bahura ito. Sisid uli, nagpalit ako ng pana. Ito yung pana ng aking bayaw. Ginawa ko muna ng automatic mga kapaders. Yung panang pang-araw yan. Uh, sala. Buhay na mano. Ito yung panang pang umaga. Ginawa ko muna ng automatic. Ew, alatan. Mm-hmm. Uy, nakabunot. Sayang pa yung alatan. Itong panang gamit ko, walang sima mga kapaders. Hindi ko na idiin sa bato yung dulo ng pana, kaya nakabot yung isda. Dito sa butas may nakasuot. Mahirap pumana kapag ang pana ay walang sima. Tulad nito, malalim ang butas. Walang isda mga kapaders. Diyan sa unahan, hanap tayo. Uy, anong klase ito mga kapaders? Kakaiba ito. Ubod. Isdang ubod. Mm-hmm. Uy, nakatanggal mga kapaders. Masarap yung gataan. Sayang pa yung ubod, hindi ko nahuli. Hirap talaga pana pag walang sima. Mm-hmm. Ito, sigurado na ito. May tama mga kapaders, may duplas na. Parang nasisid na ito ibang paralangoy at itong surahan may tama na. Pero ayos na ito mga kapaders. Tiyaga-tiyaga na lang sa pamamana. Diyan sa unahan. Dito may nakasuot mga kapaders. Naroon. Buntot lang ang kita. Medyo malaking surahan. Sinusungkit ko palabas para umatras. Ayan na. Atras pa, konti pa. Gigitik natin mga kapaders para sigurado. Mm-hmm. Tinamaan. Sentido ang tama. Nagitik. Ganito kalaking surahan, estimate ko, kulang kalahating kilo mga kapaders. Ginigitik ko ang surahan at ang ating pana walang sima. Mahirap pagbuhay ang isda, nakakabunot. Ito yung pana na pang umaga, ginamit ko lang sa panggabi mga kapaders. Maghahanap na naman tayo. Malapit na magsikat ang buwan. Uy, bibiya mga kapaders. Mm-hmm, lagata ka dyan. Pang-ihaw ng aking inakay bukas. Sigurado naman ito, pang-ulam. Makakapag-order ako ng pana sa online at para meron akong magamit. Itong panang ginagamit ko, ito hiniraman ko lang mga kapaders. Ito, bulgan, bigan. Mm-hmm, huli ka dyan.
Huwag lang makakatanggal. Pasabitilya na ito mga kapaders. Gaytong bigan, parang isang kilo sa amin ang bintahan, kuha ng buyer, one seventy ang kilo. Nagtaas nga pala ang surahan, kuha ng buyer, one seventy na ang kilo. At dito sa unahan, sa malaking sayap, may nakasuot. Mm-hmm, liglig or kauser mga kapaders, lapo-lapo. Pasabitilya lang ito, ganito kalaki. Estimate ko dito mga kulang-kulang isang dangkal lang ng haba mga kapaders. Pero ayos na. Oras nga pala ngayon, alas otso treinta y nuwebe. Uy, tsinelas, Spartan mga kapaders, Sulay Bagyo. Mm-hmm, gitik. Masarap itong pinirito or gataan. Ayos na itong pandagdag pang ulam pag uwi. Ito'y binabalatan laang. Madali lang ito alsa ng balat. Hanap tayo dyan sa unahan, pakita mga isda. Nasaan ang kasamahan kay anayon? Uy, lapu-lapu. Sibungin mga kapaders. Malaki-laki na ito. Estimate ko dito mga four hundred grams ang timbang mga kapaders. Panain ko na. Mm-hmm, muntik pang salaan. Buti at medyo napababa ang tama. Red na solo ulit mga kapaders. Ayos na ito. Maraming salamat ulit Lord. Kwartang linaw na. Meron kami pambinta. Magandang blessing ito para sa amin. Sana meron pang kasama yung lapu-lapu. Uy, alatan. May tama na yun mga kapaders. Mm-hmm. May tama ng pana. Hindi pa kasi nung matagal ang tama mga kapaders. Nabaho pa lang. Nasisid na pala ito aming sinisidan ngayon. At sa butas, may malaking surahan nakarap sa atin. Mm-hmm. Ganda ng tama. Ang problema yung pana ko, walang sima mga kapaders. Dadandahan natin ang paghila palabas. Yoy! Akala ko na mata, pisngi ang tama. Buti at nakaharap sa atin. Yan ang kagandahan sa isda pag piyapa na nakaharap. Humirit ng langoy papunta sa atin. Kapag nakatalikod yan, nakakabulot mga kapaders. Diyan sa unahan, may malaking lambingan. Uy, tumalikod mga kapaders, nakita yata ako. Mm-hmm, nakatanggal. Labas na ang bituka nitong lambingan. Yan ang hirap sa pana pag walang sima. Mm-hmm, nakabulot na naman. Pinahirapan ako ito. Paghahabulin pa yata ako. Mm-hmm, oy, sa kasamahan ko. Sige, panain mo na yan. Upakan mo na yan. Diyan, sigurado di ka na makakatanggal. At yan pa ng kasamahan ko, may sima mga kapaders. Siya yung stainless ng aking automatic. Ginawa niyang salbatana. Sa ilalim ng bato may malaking surahan. Nakaharap sa atin uli mga kapaders. Tamaan sana. Uy, dinuplasan pa. Ulitin natin. Mm-hmm. Sa mataan tama na ito. Hindi nakita sa camera mga kapaders. Pero sa mataan tama. Masayangan pa. Dinuplasan sa unang pana. Sala. Mapula na ang silangan. Masikat na ang buwan. Kaya samantalahin ngayon ang isda habang maamo pa. At mamaya pagsikat, medyo mailap na ang isda. Ito, may nakasuot. Balatan mga kapaders, may itong lagain. Dagdag din siya pag naluto. Tatakpan ko yung bugahan ng laway. Yan, kaya kalog-kalog ko mga kapaders. At para tumae kaagad. Yan ang diskarte pagkapatay ng balatan.
Ayan, naglabas na mga kapaders ng maputi. Yang parang biho na yan, nadikit yan sa guwantes. Mahirap tanggalin yan sa kamay. Pinapatae ko. Dito kaya sa lugar namin, meron nagpuntang mamimiling balatan. Ang kilo ng taba-taba, one three kapag tuyo mga kapaders. Ayos na ito. Lagyan itong pang sideline. Kapag natuyo, meron tayong pambinta. Hanap tayo uli. Uy, lambingan. Mm-hmm. Labit ang tama, delikadong makakapunit. Dadandahanin kong hilahin mga kapaders at yung pa atin walang sima. Meron naman tayong sabawan, dagdag pang ulam. Hanap na naman. Naroon, surahan, nakatalikod mga kapaders. Susungkit ko pa atras at para humarap sa atin. Ayan, atras. Humarap ka sa akin. Balagbag, ayan na. Pwede na ito. Mm-hmm. Pang-ulam. Masarap tong ihawin mga kapaders. Matisting tayo. Inihaw bukas sa surahan. At para makaibang ulam naman tayo. Akala ko dito sa Bahura kami nakauna ng kasamahan ko. Hindi pala. Ayan yung pana mga kapaders. Walang sima. Lagayang palaang. Napihit na naman ang agos at nahibas na naman. Naroon surahan. Sana magitik. Yun, tinamaan. Sentido. Ayos, nachamba natin mga kapaders at nagitik. Yan ang kagandahan sa isda pag nagitik. Walang pwersa at madaling panain, madaling hilahin palabas. At sa butas uli mga kapaders, mayo, umatras na. Dukutin natin. Yoy, ito yung balatan na taba-taba kung tawag sa amin mga kapaders. Ayan, ating palawayin uli. Kinakalog-kalog ko. At para mabilis maglaway. Ayan, bibitawan ko na. Labas uling maputi. Ayan, parang bihon yan mga kapaders. Ganitong klase yung balatan, kapag itutuyo, mga kwarentang piraso, isang kilo, meron na mga kapaders. Kaya pwede na pambinta. Ayan, tumae na. Naglabas na ang buhangin. Kaya mas maganda yung nakakatae mga kapaders. Magaan sa lalagyan. Baka mag-isang dive lang kami ng kasamahan ko. At medyo malaki pa ang sikat ng buwan. Uy! Ayun, lumilingas ang mata mga kapaders. Ay, susuot pa. Isdang bukaw. Yung masarap paksiwin. Medyo malikot mga kapaders. Paikot-ikot sa butas. Chichimpuhan natin. Mm-hmm. Nachimpuhan natin. Medyo malaki-laki na ito mga kapaders. Masarap ang matoy sipsipin. Pag-iisipan natin ito kung anong magandang plano nito, pang-ulam or pambenta. Hanap na naman tayo na ito, gataan, tibugok. Mm-hmm. Manalanggap i mga kapaders. Tibugok kung tawag sa amin, awang ko lang sa inyong lugar. Masarap itong gataan o kaya adobo. Kaya lang ang problema, allergy ako nito mga kapaders. Yung kasamahan ko, kung maulam sila na ito, pwedeng kuwain.
Kung ako nakakain ito mga kapaders, masarap din talaga ito. Nilaga laang na may sangkap. Na ito mga kapaders, malaking surahan, aming pinagdalawahan. Dalawang pana at ang sinuotan kaya may nabutas. Buti lang at kalapit ko yung kasamahan ko. Madalawang kiluhan iyan, ganyang kalaki surahan, mahaba na ang lawi. Masarap yung inihaw, nakabalot sa foil. Pagdating sa unahan, meron ko nakitang maputi, bayan, labas ang mata. Kikilitiin ko mga kapaders uli, pugitan na naman ito, or manalang gabi, kaya lang hindi kasi nung kalakihan. Estimate ko dito mga medium or small mga kapaders. Uy, nagpartintaan na. Uy, wag lang ma-reject, labas. Lumabas ka na dyan. Hindi makita ang butas mga kapaders. Uy, talaga nagbuga pa. Ayan na, nakalabas na. Uy, small na ito. Ay, medium ito mga kapaders. Ayos na ito. one thirty ang kilo. Tatanggalin ko muna ang pagkakasanampana ko at baka umigkas. Ay, sumuot pa. Kikilitiin ko ulit mga kapaders. Tutusukin ko ang mata. Dito ko panain. Mm, hindi lamang nagitik. Uy, nagpartinta na sa butas. Naroon, lumampas mga kapaders. Tutusukin ko na lang. Mm-hmm. Sumuot na sa butas. Ito, lumampas uli. Mm-hmm. Hala. Ayaw. Ayaw magpahuli mga kapaders. Ay na, meron na lang uy. Ikakasa ko ang pana. Ayan na. Nagkulay ba ito na mga kapaders? Tingnan ninyo, papanain ko na. Mm-hmm. Hindi pa rin nagitik. Dito mga katakas. Medium na ito. Maraming salamat ulit, Lord. Panibagong pandaradagdag. Na ito, nukos or pusit. Sigurado ka? Mm-hmm. Pangkalamares ng kasamahan ko. Gayitong nukos, bawal na sa akin. Kinakabagan ako ng tiyan, nakatanggal pa. Hirap talaga kapag ang pana ay walang sima. Naroon na yung pusit, nasa unahan na. Piyapahabulin pa yata na naman ako na ito. Palapit ka lang sa akin. Mm-hmm. Di ka na makakatakas. Tuhog ka dyan. Dito nga pala sa amin, ang pusit nagtaas ang presyo mga kapaders. one eighty na naman. Dati one sixty lang kuha sa amin. Buti lang at mayroong buyer na bago. Bumibili sa amin ng isda. Ito, isdang timbungan. May balbas. Uy, gitik. Kuha sa amin ng bagong buyer. Ang surahan, one seventy na ang kilo. Nagtaas ng twenty. Noon, one fifty ang bigay namin. Ginawa niyang one seventy. Kaya magandang presyo yun mga kapaders. Sa aming magdadagat, dagdag presyo. Dagdag din siya para sa amin. Hanap tayo. Uy, naro sa unahan. Bukaw uli mga kapaders. Pasiguro pagpana. Mm-hmm. Pangalawang kuha din mga kapaders. Pangalawang huli, bukaw na naman. Nakadalawang bukaw na ako. Meron ng kasamahan yung nahuli ko sa purmerong pana mga kapaders. Sana meron pa itong kasamahan at para makapangulam naman. Tiyaga-tiyaga. Naroon sa malaking binagong mga kapaders. May lapu-lapu na naman. Mm-hmm.
Uhuy, kwartang linaw na. Sibungin uli mga kapaders. Dinakot ko na, pinasiguro ko na at baka makatanggal. At yung pa natin, walang sima. Ayos na, pandagdag. Diyan sa unahan. Uy, tapasan. Turutulingan yan mga kapaders. Malaki ito. Mm-hmm, daingin. Kahit pirito, pagkadaing, pwede ito mga kapaders. Dito sa butas, may surahan. Mata ang tama. Nagitik pati mga kapaders. Yoy, sentido. Buti na lang at nagitik natin. Maisang kiluhan na ito. Ay, salamat Lord. Andito lang pala medyo malaki-laki ang surahan. Sa parting malalim, hanap tayo uli. Baka meron pa. Oh, hoy, kupa pa. Kasing lapad ang palad ng kamay ko mga kapaders. Good size na ito. Mm-hmm. Pang-ulam, lagain. At wala ng turista. Bihira na ngayon turista. Maahon na rin kami at mauwi na. Na ito na pala mga kapaders, yung aming huli sa isang dive laang. Uuwi na rin kami. Kulang-kulang isang estero mga kapaders. Maraming salamat Lord. At medyo masama-sama ang panahon. May ulanin sa habagatanan. Baka lumakas ang habagat. Abang-abang lang sa pag-uwi namin. Magandang umaga sa inyong lahat mga kapaders. Ito namin kinita sa isang dive laang. two thousand four hundred seventy-two. Ito yung gastos mga kapaders. three hundred one. Ito yung natira. two thousand one hundred seventy-one. Pinag-apat mga kapaders. Tatlong tao magkakasama na. Nagsama na si Tio Lupong. Ito ang partihan bawat isa. five hundred forty-two. Ayos na ito. Maraming salamat Lord sa biyaya na pinagkaloob mo sa amin. Amin itong pagdadamutan. Maraming salamat din sa inyong walang sawang suporta at sa mga hindi pag-skip ng ads. Shoutout nga pala sa Luzon, Visayas at Mindanao. Pati sa mga O F W dyan. Lahat tayo mag-iingat. God bless.